Walang kinalaman yung kulay ng suot ko sa buhay ko ngayon.
Ay, ganun?
Dapat
Do you believe in love? Yes, I believe. Because what I believe is what... Picture na kayo. Oo, sa inyo ha. Guys, di po sila atin mamaya. Magpipicture lang sila. Kayo. Ay, ganda ng mga picture. Nakakain lang kayo. Wala comeback yan. Comeback kayo na. Ang attitude mo. Ang attitude po ng batang to, oh. Bash niyo to. Pero mo kunya, magpipicture ako solo. Video naman din ako kasi top tech ka naman.
Ayusin mo yung drone yung gumaga.
Oo, sige, sige.
<laughs> Gago ka
Kamusta naman yung event niyo?
Ano gusto mo, ma'am? Malapit, malayo?
Yan po.
Hanggang saan?
Kung ano lang, sweet girl lang. Uy, OE!
Uy, ang ganda mo daw.
1, 2, 3.
Ala, nakakatakot.
1, 2, 3.
Palingte.
Wala pala akong thank you so much.
Madam, tumingin ka naman dito, madam.
Ay, ganun, isa pa solo.
Ah.
Ano ba yan? Ayun, oh. Eh, diyan ka lang.
Sino may
Diyan ka tumikit.
binibenta yan?
1.
Ah.
Aba kasi pag naman nakatake, kasi pag na president nyo. Ano yan? Ano yung kulay gray? Ay, papansin lang. Yung white single, ate. Loud and proud single siya din. Baka kayo talaga sa isa't isa.
Eh, ano yung kulay na ganyan? Yung kulay gray na ganyan. Ano yan?
Oy, KJ, bakit?
KJ.
KJ. Tsaka ano, estudyante. Estudyante. Ay, ikaw? Ay, Heron, single. Parang di naman, parang doubles.
Ay, kayo na lang. Kayo na lang daw. Kayo na lang daw.
Ayoko, support ako kay Ryan eh.
Kayo na lang daw. Oh.
Wait na.
Ay, ayun lang eh. Ay!
Tatay, ilang ka?
<laughs> Content.
Tatay, ilang ka? Ano? Uy, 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 ay! Ang asim niyo, ate. Hi, J. Mark. J. Mark.
I say hello to vlog.
J. Mark. Ay, <laughs>
Clip yan.
yes! Yes, perfect. Tagal naman nila dito. Tagal naman nila tayong interviewin. Oo nga, oh.
Nag-aabang ka ata eh.
Oo nga, ba't kasi may araw ng mga puso?
Sino ba yung mahal mo?
Wala.
Eh.
Eh. Wala.
Eh, sino yung taga Makati issue?
Ah! Ate, walang ganun. Kasi may ganyan-ganyan pa sa mundo.
Ay, active ng page mo, may pabati.
<laughs> Sorry, sorry. Maganda. May pub mat, may pub mat.
May editor.
Ay, sila, oh, tagal naman nilang interviewin. Ando kasi si Ivan eh. Papansin pa naman si Ivan. Oh.
Papansin pa naman siya.
Makakalab na habang bridgitstones mo, no?
Oo, mahusay yun. Ay, oo nga.
Sumagot ka, bibidyo.
Oo nga. Ay, may premyo pala. Kailangan husayan. Do you believe in love? Yes, I believe. Because what I believe is what my believers do. Oh, hindi ko alam yun.
At least may English.
Oo, at least may English na lumabas. Ay, ayun, ay, mahusay yan. Yung best friend ko yan.
Sorry.
<laughs> Ay, ate. Pero demure man tayo para ayun na, oh, malapit na, oh. Ang ending, hindi sa atin pumunta.
Yes.
Ayan. Alam pa. Yes. DRY. Oh. Sabi sa'yo, hindi sila pumunta sa atin eh. Oh. Mga tayo ngayon.
Wala na, nagpaganda ka pa man.
Oo nga, DRY. Eh. Exit. Ay, taray. May paano sila, may pa, oo. As lang. Oo nga. Kulang yung production. Fresh. Ah, walang jowa.
Meron, wala lang. May jowa.
Ay, wala.
Ikaw ang wala, ikaw ito. Wala, walang jowa. <laughs> Ha?
Visit mo, te. Visit mo. Sorry, may date na naman. Wala na, uwi na. Uwi na kayo. Yung gamit ko pala. Yun na yung month of love natin.
Attendance po, pakibigay po sa harap.
<laughs> Month of love.
Wa, ah?
Walang love. Hindi naman uso kasi yung pagmamahalan. Wait lang! Yes, mga walang jowa or uwian na pag ganun. Wala nang date-date yung ganun. Yung si Ivan, oh, uwi agad din. Oh, ganda niya sa brown. Ano ba yung ano ng brown? Ano ang brown?
Hindi ko rin alam.
Basta ano, gray tayo kasi study first.
Ano yun? Oo, study first. Tsaka KJ.
Wow. <laughs>
KJ. <laughs> Mga papansin lang.
Bag namin nandito sa library lang.
Huwag mo na kunin. Ano yung brown mo na yan, nak?
Wala, walang masuot.
Okay. Diyos ko, katyaga. Ako nga, study first.
Walang kinalaman yung kulay na suot ko sa buhay ko ngayon.
Ay, ganun.
Dapat kasi red eh.
Papansin ka lang kasi te dito ngayon.
Maganda naman ako.
Me din.
Ha? We.
Alam mo yan. Ang ugali niya. Pagka ganito mga walang date, uwian na agad.
Maganda naman ako.
Wala na, wala din pala kasi tayong pera.
Oo nga.
<laughs> Wala din pera kaya dorm lang muna, gano'n. Achipan!